Hello! Magandang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. So, ang i-share ko sa inyo ngayon is magbibilad tayo ng citrus skin, yung balat ng citrus fruit. Ibilad natin sa araw kasi maganda yung araw ngayon. Maganda ang sikat ng araw kaya bibilad natin to. So, sa mga baguhan dito, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell. Click ko para updated kayo sa aking mga video. So, ito na, ipapakita ko sa inyo ang pagbibilad ng sa hangin, air dry, at saka sikat ng araw. So, ngayon, nandito na tayo. Nandito na tayo. Naka-ready na to. Ayan. Ready ko na yan kanina para ibilad natin ang ating sa sikat ng araw. Kaya naman natin. Ayan, di ba maganda ang sikat ng araw? Kaya ibilad natin. Kasi yung panahon na dapat i-air dry mo yung ano mo, fruits. Para natin sa ano, stock. Kaya ano lang, dry mo lang siya. Marami ito. Maganda dito ilagay sa soup at saka sa ano, sa steamed fish, pwede siya.
Kunin pa natin ito. Ayan, marami pa. Marami to. Natin. Sisira na yung ano sa barbecue. Ayan. Guys, so, ano lang natin, diskarte natin. Plastic, ito lang yung ano na ko. Ano, pagka saglit. So, ayan guys, tuloy natin ang ating, guys, so ituloy natin ang, so ayan guys, so ituloy natin ang ating pagbibilad. Habang nagbibilad tayo, ay kunting kaalaman lang po tungkol sa mga balat ng citrus. Ito ay nagtataglay ng antioxidant sa ating katawan. At ano din siya to, anti-aging. Anti-aging din siya. At kapag nakatulong sa ating balat para kuminis. Yan, maganda to. Yung iba nito, yung like dito sa mga Ay ginagawa nila itong candy. Pero ang ginagawang candy yung iba, tulad ng balat ng orange, ginagawa nilang candy. At iba-iba naman klase yung balat ng citrus, mga citrus fruits, like lemon, basta mga fruit, ano, yan ang ginagawa nila. So ito, ginagawa nila dito ay hinahalo nila ito sa pagkain nila. Pag hinahalo nila ito sa pagkain nila, ginagawang ano, seasoning, yung paminta, mga niluluto. Hinahalo sa soup nila, or sa mga ano, mga minsan sa mga barbecue, ano, barbecue seasoning. Yan, hinahalo nila ito. Sa ano, sa fish, mag-steam ka ng fish. Hinahalo nila ng ganito. So, sa fish naman ay sa yung isda sa bato. Yan ang ano nila. Alam niyo ba yung isda sa bato? Yan ang hinahaluan nila nito ng ganito, ano, ganito ng balat ng citrus. Maganda ito at saka, ang bango niya. Ang bango niya talaga. Ang bango niya. So, itong ginagawa ng ano, marami dati. At hindi ko makikita yung sarili ko. So, ayan yung ano, yan yun ang sabi ko na sa inyo. Ano siya, antioxidant kasi ito. Ito ang ano niya. So, dito ko lang nalalaman din na, diba sa Pilipinas, sa atin, ay tinatapon lang to. Napakahalaga pala ito sa katawan natin. Yung mga ano, mga scientific na ganyan sa mga herbal medicine. Kung mahilig sila, pinapahalagahan nila yung mga organic na ano, mga organic na mga Tanim, mga fruits, and etc. So ito, napakaganda po sa katawan natin. Yan, ibilad ko lang to sa araw ng mga 5 hours or until na may sikat ng araw. Pagkatapos nito ay hanguin ko naman dito at ilagay sa tanim. So, sisigan. Ayan. So, ganito lang gagawin natin at after na maano na siya, mabilad na sa mga after 2 hours, anuhin ko naman, haluhaluin para maano yung libag na sa ilalim. O baliktarin ko lang siya. O ganito, baliktad, baliktarin ko lang. Ano ganito. Ayan. So, nung una, mga ano na to eh, mga bango talaga. Mga 3 years na to nakastock sa ano, sa dito sa pantry. 3 years na nakastock dito. So, tuwing malapit ng ano, Chinese New Year, like dito ngayon December, papunta ng ano, papunta ng winter. So, ganito, ibinibilad ito sa araw kasi maganda daw ang araw pag winter. Saka para mawala yung baka nagmold sa tagal na ano, nakastock dito. Kaya kailangan ibilad mo sa hangin o sa sikat ng araw. Ayan. So, ayan, so hanggang dito na lang tayo at maraming salamat sa inyong panonood. At ayan, tapos na tayo at after mga 3 o'clock or 4 o'clock, ay hahanguin ko na ito dito at ilagay dito sa kanyang lagayan. So maraming salamat sa inyong panonood and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell. Click all para update kayo sa aking mga videos. Bye-bye! Bye-bye!